Ano ba yung aesthetic medicine?
Yung aesthetic medicine, so ganito yun. Meron tayong dermatology. Yung mga dermatologist, ang focus nila is yung sakit sa balat.
Mhm.
Meron din naman tayong aesthetic surgery. Ang focus naman nila, yung pagka kailangan magretoke ng ilong, permanent retoke, maglalagay ng implants and whatnot. Sa aesthetic medicine, we perform the procedures na walang inooperahan.
Mhm.
Gamit lang would be syringes, maglalagay ng fillers, magbabotox, mag-aalis ng mga pilege sa mukha, magpapabata, magbabanat.
Mhm. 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 Okay. Doc, nabanggit ko kanina habang wala pa tayo on air na mayroon kang natanggap na award from TESDA.
Oh,
And I'm very proud of it, no? Kasi alam naman natin po, ang TESDA is a government institution. Ano yun, Doc?
it was basically their appreciation tapos their recognition na kasi ang focus po ng team namin nila Doc Gwen is to actually uplift yung standards ng aesthetic medicine practice sa mga non-doctors, sa mga aestheticians, sa mga spa owners para mag-improve yung safety.
Mhm. Aha. Yun.
Yun ang hinahabol namin. Kaya we worked hand in hand with TESDA. We came up with some policies, with some guidelines para makatulong para doon sa mga kababayan natin na gustong maging esthetician.
Oo.
That way, safe yung kanilang pamamaraan. Hindi sila magpe-perform ng nakakatakot o delikado.
Magiging controversial kagad ako sa iyo, Doc Rico, ha? Kasi hindi na ako mahihiya bilang kabrad po natin sa Gamma Beta Epsilon Fraternity. May mga parlor, Doc, na talagang wala namang background, yung tauhan lang nila, pinahawak ng karayom, at pinagtututusok yung kanilang mga kliyente. Minsan ang tawag pa nga nila, pasyente. So, ano yung sitwasyon na yun, Doc?
Yes. Actually, illegal practice of medicine yon. And that is delikado.
Delikado?
Delikado talaga kasi marami cases na ako nakita, maraming cases na kami na-encounter na nagpa-fillers, hindi nila alam yung proper anatomic landmarks, pumasok sa blood vessel, nagkaroon ng occlusion na tinatawag.
Mm. Aha.
Buti nahabol kasi meron mga cases doon na talagang muntik pang mabulag.
There is a personal case na inilapit sa akin and I don't know how to treat that, Doc, no? Isang babae nagpunta sa Quiapo. Yung dulo ng ilong niya ay may nana at hindi nawawala yung nana. Nung kinapa ko po, ay sinuotan daw sa isang parlor ng parang stick, hindi ko alam kung ano yon, para tumangos ang ilong.
Nang sinulid.
So, ano yun, Doc? And how is this being managed?
Yung procedure na yon is most likely yung tinatawag natin na Hiko nose thread lift. It is a non-surgical procedure. When done by a trained professional, maglalagay ng PDO or polydioxanone thread.
Mm.
Ito yung parang similar material sa pantahi.
Mhm. Okay.
Ilalagay dito, magkakaroon ng temporary na pagtangos ng ilong. Pero kung aseptic yung technique,
Aseptic. Meaning ng aseptic, ano ibig sabihin nun?
ibig sabihin, maayos, walang problema.
Malinis. Oo.
Pero kung ang nag-perform naman ay septic at hindi alcohol man lang, hindi man lang naglinis ng kung ano-anong gamit, at saka nagsaksak, merong posibilidad na magkaroon ng mikrobyo at yun ang naging cause ng pagnanana.
Training.
Kaya yun, kailangan alisin talaga yun.
Ayun. Aalisin.
Aalisin.
Gagamutin muna.
Yes.
Ayun. Doctors, bigyan mo nga ako ng mga sample na procedures that you do in your practice.
Okay, in my practice, kadalasan is Botox treatment.
Para saan ang Botox, Doc?
Ang Botox treatment is a general term lang. Ang proper term dyan is neuromodulator. Ito ay pamparelax ng muscle para mawala yung pagka tayo sisimangot, merong kulubot, merong piligis.
Mm-hmm. Oo. Oh, parang crow's feet.
Pero, yes.
Meron tayo yan. Oh.
And proud to say, at 51, nabawasan na nga.
Makinis na makinis pa si Doc. Oo.
Okay.
51 ba? Oo, makinis sa 51.
Yes.
Oo, tapos?
And then, yung isa naman is yung fillers para sa under eyes, o kaya para sa chin, o kaya para sa cheeks. Ito yung magpa-plump up, volumization.
Ah, kasi minsan lumulubog na talaga yung mata sa pag-iedad.
Dahil sa pagkakaedad. Yes.
Is that a treatment also para sa eye bags?
Yes.
Ah, ganun din.
And then, yung last is yung common na ginagawa ko, thread lifting. Yung thread lifting, ito naman yung mag-i-insert tayo ng threads. Hindi lang syempre sa ilong yan. Pwede rin itong panghatak sa face.
Mm.
Non-surgical siya. So, hahatakin natin yung mga nagsasag ng jowls, mid-face, yan, pwede bumabagsak na yan.
Aha.
Lalagyan natin ng threads, hahatakin, pababatain.
Ayun. Ah, yung binanggit mo kanina, non-surgical.
Yes.
So, ang ibig mong sabihin, ang healing process and downtime, mas maikli.
Maikli. As a matter of fact, pagka yung sa ilong, eh, non-surgical Hiko nose thread lift kung tawagin, paggagawa ng Friday, papasok ng Monday.
Okay. Ah, so pwede na siya.
Yes.
Ah, okay. Alright. And cost-wise, is this also more affordable kaysa sa surgical?
It is quite affordable kumpara sa surgical. Sa surgical mo, let's say, let's talk about nose lifts. You're looking at around 50s to 60s for the pricing. Depende pa kung sino gagawa. Yung iba, umaabot pa ng 120 to 200. Depende sa material na gagamitin, kung cartilage, etc.
Mm-hmm.
Pero pagka sa non-surgical, it will be just a fraction of it, mga around 15 average.
Okay.
Bukod doon, meron malaki.
Ang laki, ang laki. O, less than a half, less than one-third.
And of course, bukod doon, meron tayong other procedures like platelet-rich fibrin procedures for enhancing the face. This will be using yung dugo ng pasyente, getting the platelets concentrated, and it will be applied depende na sa either sa face or sa other body parts for other purposes.
Mm-hmm. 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 Ayun.
Ano ang youngest na pwedeng maging pasyente dito sa iyong practice?
Ang youngest na nagawa ko for Hiko Nose Thread Lift was 14 years old.
14, pwede na.
14. Kasi nagpatangos naman siya ng ilong. Before classes yon ginawa namin para hindi siya mabully dun sa school.
At ano naman ang age ng eldest na pwede rin gawin ito?
So far, meron akong nagawa ng mga 86 years old.
86 ha?
Yes.
Talagang gusto pa rin talaga nila na gwapa.
Yes, gusto yes.
<laughs>
Mga minor treatments, mga maintenance, especially in platelet-rich fibrin para sa kanilang mukha para magpabata.
Ayun, okay. Doc Rico, maraming mga katanungan dito na siguro iisa-isahin nating sagutin ha, dahil mga interesado na sa iyong mga practice.
Okay.
Tell us a little bit about the school.
Oh, yung we recently just opened itong The Beauty Works International Academy. Ito ay dedicated para sa pagtuturo sa mga aestheticians. Para meron kaming 9-day course para yung mga gustong maging aestheticians maturuan in a proper way kung ano yung safe method, kung paano ultimo yung pagfo-fold, ultimo yung pagkutkot sa mukha, ultimo yung kung paano mag-assess na, oops, alin dyan ang hindi dapat galawin, alin ang dapat galawin, and stuff like that. Pati yung referral sa doctor, tinuruan namin sila.
When you say referral to doctor, so you mean ang estudyante rito, not necessarily medical doctors?
No, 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 no. Hindi yun ang requirement, prerequisite.
Oh, okay.
Sila yung mga aestheticians, sila yung mga nagfe-facial.
Hindi na.
When they graduate, sila yung magiging mga aestheticians natin na magfe-facial sa atin.
Ayun. Okay.